Hi guys! Good afternoon! Ayan, welcome to my channel! Ayan, nandito naman ang iyong curly girl ng Mindanao. Pero hindi na masyadong curly. <laughs> Ayan guys. Ayan, tulog si Inday Tisay. Hello guys, kumusta na po kayong lahat? Ayan, and then to all my English friends there out there, how are you today? On Taga Luzon, kumusta na kayong lahat dyan? And down Visayas to Mindanao, ano ba, kumusta na mong tanan? Na. Sige ko lantaw sa akoang babies nasa duyan ba? Sorry guys, karon lang jud ko naka-update sa akoang life diri sa province. Hapon na jud. Kasi bago lang kaming nakauwi, galing kami nag-grocery. And basta mag-grocery guys, holy talaga sa out, sa town. And then, yung mata ko, oh, tingnan nyo. I feel sore my eye because last night I cannot sleep properly. Because I mo sabi na ka nang magmata-mata ra ko ba kay kahapon guys, kabalo na mo sa ang akong partner is matanda na. Ayan, may misunderstanding kami kahapon guys. Ayan. Nagtaasan kami ng boses dito sa bahay. Eh, kasi parang ano, hindi lang, eh, hindi man siya ano na ano, konting misunderstanding lang. Eh kasi mag-voice over na talaga yung partner ko. Eh ayaw ko man yon. Kasi kahit hindi kami ano magkaedad, kasi siya matanda, ako bata pa. Ayan. Gusto ko na hindi, gusto ko, eh kasi gusto niya na siya lang yung sundin and intindihin kasi matanda na daw siya. Eh tapos, ako naman, sobrang kamalditahan ko din. Hindi din ako magpapaawat. Eh, ayaw ko talaga, hate ko talaga yung taasan ako ng boses. Gusto ko fair. Gusto ko na makinig siya sa akin kasi nakikinig ako sa kanya. Oh, totoo naman kasi matanda sila. Gusto ko talaga yung nirespeto ko talaga yung partner ko kasi matanda na. Gusto ko din na respetuhin din ako. Ayaw ko talaga, hate ko talaga yung taasan ako ng boses kasi pag tataas yung boses mo, hindi talaga ako atras. Hindi kita aawa. <laughs> Taasan din kita ng boses. So, wala na kaming respeto niya. Ayun, nag-emote-emote, ayun, emotional. Yan, kasi mabunganga daw talaga ako. Pero, yung pagkabunga kasi, nang dahil lang man sa kanya. Kasi pag ano, sabi ko sa kanya, Kausapin mo akong mahinhin. Kausapin mo ako ng kuan nga, sabi niya kanang hinay ba? Okay man ko good, dili man gud ko kuan, unsa ko kuan buang para mag-shout lang ko sa imo nga maski walay reason. So kuan pod ni ana pod akong dalunggan ay, so maldita pod na tagam. <laughs> Ayan guys, hanggang gabi, basta mag-ano kami, may misunderstand kami dalawa sa partner ko. Hindi talaga ako makatulog. Ayun, hindi siya tumabi sa akin kagabi. Doon siya natulog sa isang room. So, ang katabi ko kagabi is si Inday Pisay. Kami lang dalawa dito sa room. Eh, di bale na. Mas okay pa yung tulog ko kasi dalawa lang kami sa kama. <laughs> Kasi, ano, makaroll ka talaga ng, ano, <clears throat> kaysa tatlo kami dito. Ayan guys, akala ko na hindi kami magbati ngayong umaga, ngayong araw na to. Eh, pumunta naman siya dito sa kwarto namin. Ayan, naglalaro sa baby. Ayan, sabi ko, hayaan kita, bahala ka dyan. Sabi ko sa kanya. Yun. Yun. Kinausap naman niya ako. Ayan, bati na naman kami. Ayan. Sabi niya sa akin, punta siya ng immigration kasi mag-ano siya ng visa niya. So, sabi niya sa akin, sasama ka ba? Sabi ko, eh kung gusto mong pumunta ng maaga, di pumunta ka na. Sabi niya, hindi, hintayin kita. Okay. Hindi. So, bati na kami yan. <laughs> Ay, ganyan talaga yan. Ganyan talaga guys. Ang hirap mag-adjust kapag ganyan ang edad ng partner mo. Ang hirap mag-adjust. Lalo na pag may misunderstanding kayo palagi. Ang hirap talaga mag-adjust. Ano naman, tampuhin sila kasi matanda na talaga. Ano yun? Ewan ko, maano, mabaliw ka talaga sa ano. Hindi mo alam. Ay, ewan ko. Ayan guys, maano na lang, kontrolin ko na lang kasi ano, maawa man din tayo kasi matanda na. Ako, maawain man ako guys. Kasi mahal ko yan. Mahal ko yung tanda ko. Mahal ko yan ang tanda ko. <laughs> Yung sabi nila na apam, sabi nila ano, yung batang Pilipina, bata pa, tapos may apam na matanda na, sabi nila gold digger daw, or gusto, ay sabi ng iba na pera lang daw yung habol. Sabi, para sa akin, yung partner ko, hindi pera yung habol ko. Na napamahal, may maha, ano, sabi na, nahigugma jud ko kaayo sa iyaha, nahigugma jud ko na ako'y love sa iyaha.
Si Inday Tisay. Nahigugmaan ko sa akoang matanda. Dili lang ingon nga kwarta lang atong habol. Gipangita pud nato ang atong tunay na love. Kasi sa Pilipino, may ex-husband ako dati, nananakit sa akin at tapos hindi man siya responsible na pagka husband kasi uuwi siya ng lasing tapos gutom pa kami. Ayan ang ayaw ko. Ayan, itong partner ko, na-meet ko siya 2016 sa Manila. Tapos yan, napamahal talaga ko sa kanya kasi caring siya. Pero kahit na ano man, aringit, minsan, pero okay lang yan kasi matanda man sila. Na ano, understand na sa ako. Ayan guys. So ngayon, okay na kaming dalawa guys. Nag-grocery kami kanina. Kaming tatlo ni Inday Tisay. Ayan. Kaya, sobrang ano, parang ano, gusto ko matulog. Pero pagdating namin dito sa bahay, hindi man kami makatulog. Kahit yung partner ko, papikit-pikit ng mata. Ayan, hindi naman makatulog kasi yung si Inday Tisay palaging nag-ano, istorbo sa kanya. Yung ginaganon yung ano, yung ilong niya. So, paano makatulog hanggang ngayon? Ayan, nag-inom siya ng beer doon sa ano, sa pantawang namin. Ayan man siya mag-inom ng beer. Tapos mamaya, mag-inom yan ng beer, tatlong beer. Tapos, ano, matulog na yan maaga. Wala akong problema dito sa ano, sa partner ko. Kaso lang, minsan, ano siya, intindihin, kailangan mo intindihin. Sabi niya, pag magtaas daw siya ng boses, hindi ko daw intindihin yung ano niya. Eh, baliwala ko lang daw kasi matanda na siya. Pero sa akin, pag over na, pag sobra na din yung ano, hindi ko din siya, ano, patulan ko talaga siya. Hindi ko siya, parang i-stop ko siya. Kasi ayaw kong baka maano, mahabit niya na kahit sa mga maraming tao, baka magawa niya yan. Eh, ayan, baka away pa ang hantungan pagdating sa bahay. Ayan, kaya hindi ko siya, ano, hindi, pinipigilan ko talaga siyang ganyan. Kasi sabi ko, gusto ko na magrespetuhan tayo sa isa't isa. Kasi, ano, Matanda mo naman din ako. Ako guys is a 40 na. Turn to 40 this next year. 39 ako ngayon. Pero yung mukha ko, oh, matured. Ewan ko. Magpa ano tayo. Ano, unsa man akong buhok pagputol oy, sa akong manghod. Ipa-straight lagi nako ni akong buhok guys. So ay para mahapsay po na ito itsura ani oy. Tambok ni tambok na jud ko. Di pare sa una nga makakuan jud ko, makakatar jud ko sa akong lawas og exercise jud, nag workout. So sexy. So karon ang bilbil na nagko na, wa na gyud ang braso ni dagko na jud guys. Okay lang na kasi ganyan naman talaga pag may baby tayo. Unahin talaga natin ang baby natin kaysa pagpapaganda ng ating mga katawan. Yan, ang importante yung baby natin is safe and healthy every day. Kana jud ang importante nato mga mamshi ah. Di nato pagbiyaan nato ang mga anak nga pasagdan. Careful jud ta permi sa atong mga anak kasi pag magkasakit tayo ang namomroblema. Problema talaga. Kaya careful ta, caring talaga tayo sa ato ang mga baby. Yan guys. Ano, 6 o'clock na ata. Na, wala pa. Parang makulimlim. Makulimlim man sa labas. Uy, walang ulan ngayong araw pero parang makulimlim ngayon. Wala pang 6 o'clock, makulimlim na. Parang cloudy siya. Ewan ko baka ulan mamayang gabi. Ayan guys. Yan lang po ang update ko ngayon sa araw-araw na pangyayari sa buhay namin dito. Ayan guys, hindi ko man, ako lang man talaga yung ano, hindi ko man mapakita sa inyo kung ano ang mga ano dyan sa paligid. Pero at least na ano, <laughs> nakausap ko din kayo. Ayan guys. Ayan, yan lang po. Makikita po tayo muli sa sunod na araw or baka mamaya may ano din ako. Mag-live, ano, mag-vlog ako ng isa bago ako matulog. Ayan guys. Thank you for watching my video and then subscribe. Please subscribe. Don't forget to subscribe. And then see you next time. Okay? And take care always and God bless you. Okay? Bye-bye. We love you.